Nasaan na ba yung mga girls? Bakit wala pa sila dito sa school? Tawagan ko nga sila. Girls, hello! Nasaan na ba kayo? Kanina ko pa kayo hinihintay dito sa school. Hello, Diana! Nagsha-shopping kami! Very good, girls! Bakit hindi nyo naman ako sinama? Gusto ko din mag-shopping, no? Diana, kanina ka pa namin ginigising. Kailangan namin ng bagong outfits. Hi! Okay, tapusin nyo na yung shopping nyo. Tapos pumunta na kayo dito. Okay, bye! See you later! Hi! Ang boring ng school kapag wala sila dito. Hi, Diana! Pwede ba kitang makausap? Oh, anong ginagawa mo dito sa dressing room namin? Anong pag-uusapan natin? Diana, inagaw mo yung best friend ko sa akin. Ginawa mo siyang rebel. Ngayon, wala na akong kaibigan. Siguro noon mo pa pinaplano to laban sa akin. Ano pang mga plano mo? Leila, hindi ko inagaw sa'yo si Yana. Siya mismo yung pumunta sa casting. Sinabi niya sa amin kung paano mo siya trinaydor. Iniwan mo siya para kay Ryan. Makinig ka, Diana. Ayoko na makipag-away sa'yo. Ibalik mo sa akin si Yana. Ibalik mo siya sa rats. Kung hindi, gagawin kong rats yung mga kaibigan mo. Lahat ng Pink Rebels tsaka cheerleaders, gagawin kong rats. Oh, Leila, tinatakot mo ba ako? Makinig ka, hindi magiging rats yung mga rebels ko. Tsaka kung gusto mo maging kaibigan ulit si Yana, ikaw yung gumawa ng paraan, okay? Eh, paano ako gagawa ng paraan? Blacklist niya na ako. Hindi ko na siya matawagan. Sinabi mo ba sa kanyang gawin yon? Ha, Diana? Wala akong sinabi sa kanya. Siya yung nagdidesisyon para sa sarili niya. Nakakainis ka, Diana. Ang hirap mong kausap. Tsaka pwede, lumabas ka na sa dressing room. Oo na, aalis na ako dito. Ang arte mo. Online na lang kita babayaran. Okay, sige, online na lang. Bakit hindi niyo pala kasama yung boss niyo? Nasaan si Diana? Wala siya, natutulog pa. Ayaw niyang magising kanina. Napuyat kasi siya sa dating app kagabi. Naghahanap kasi siya ng bagong boyfriend niya. Ano, nakahanap naman siya? Well, wala ka nang pakialam doon.
Well, wala ka nang pakialam doon.
Girls, tara na. Naghihintay na si Diana sa school.
Okay, tara.
Nagtatanong lang ako, bakit? Masama ba magtanong? Mga maldita?
Bro, si Smiley ba yan? Hindi naman siya ganyan ah. Ano nangyari? Namimiss na niya si Diana. Smiley, huwag ka umiyak. Ano ka ba? Guys, naaamoy ko yung mga kamay ni Diana dito sa mga pompoms. Hindi niyo ba namimiss si Mary tsaka si Kitty? Miss na miss ko na si Diana. Nag-iisip ka ba, Smiley? Imbes na umiyak ka dyan, mag-isip ka ng paraan para bumalik si Diana. Paano? Eh wala na silang pakialam sa amin. Oo nga, etong si Kitty, hindi na niya ako pinapansin. Dinadaan-daanan na lang niya ako. Wala na talaga ako sa kanya. Eh paano guys kapag nakahanap silang bagong boyfriend? Sandali lang, may naupuan ako dito. Hmm? Ano pa to? Regalo yan para kay Diana. Paano ko ibibigay to? Di ko man lang siya malapitan. Ano pare, bibigyan mo ng regalo si Diana? Alam mo si Dima, binigyan niya ng regalo si Diana. Ganyan-ganyan yung box pare.
Oo,
Parehong-pareho yung box tapos may rabbit sa loob. Ha? Oo nga pala, rabbit yung paborito niya. Yung binili ko, bear. Ano ba yan? Alam nyo guys, kumilos na kayo. Gumawa na kayo ng paraan para bumalik sa inyo yung mga cheerleaders. Si Dima, didiskartehan na si Diana. Sa susunod yan, si Kev naman, didiskartehan si Mary. Bakit? May gusto ba si Kev kay Mary, ha? Mascot, pwede bang kausapin mo yung mga cheerleaders? Please naman, oh. Smiley, ginawa ko na yan ilang beses na. Hindi sila nakikinig kaya gumawa na kayo ng paraan. Okay, ang plano ko ngayong araw, ibalik si Kitty sa akin.
Ano bang mga gusto niya? Ano bang gusto ni Kitty? <laughs> Hindi ba kayo nag-date ni Kitty? Parang wala ka namang alam sa mga gusto niya. Oo, alam ko na. Gusto niya ng bear. Smiley, akin na lang yung bear mo. Gusto mo to? Bilhin mo sa akin. Guys, mag-isip kayo. Mag-isip kayo. O sige, yung order namin. Double cheeseburger, tsaka tiramisu. Double cheese pizza para kay Karina, my love.
Kev, ako mojito. Alam niyo ba, binigyan ni Dima si Diana ng rabbit kahapon. Nababaliw na siya, di ba?
Huwag kang mag-alala. Babawiin ko sa kanya ngayon yun.
Huwag kang sinungaling, hindi mo naman babawiin yon.
Karina, sayang wala ka dito sa cafe kahapon.
Lahat ng girls naka-swimsuits, hulaan mo sinong nanalo. Anong ibig mong sabihin naka-swimsuit? Kev, nandun ka rin ba?
Oo, judge ako eh.
Oh my God. Hulaan mo sinong nanalo. Si Green? Wish ko lang.
Yung mga Pink Rebels.
Hanggang kailan ba magte-training yung mga frogs na yan? Ano ba nangyayari sa cafe na to? Anong ginagawa nyo? Bakit? Sarado na ba yung gym? Frogs are super!
Frogs are super! Frogs are cool!
Frogs are cool!
Tatalunin namin kayong lahat!
Tatalunin namin kayong lahat!
Frogs are super!
Frogs are super!
Frogs are cool!
Frogs are cool!
Let's go, Frogs!
Let's go, frogs!
Nandito yung mga yan sa cafe para makita natin yung new girl nila.
Ano? May new girl sila? Sinabi ko sa'yo kahapon, hindi mo nabasa yung text ko? Hindi, wala ka namang text eh. Frogs are super!
Frogs are super! Frogs are cool!
Frogs are cool! Ano? Tatalunin namin kayong lahat!
Tatalunin namin kayong
Hoy frogs, okay lang kayo, hindi to gym! Let's go, frogs! Frogs are super!
Frogs are super! Frogs are cool!
Frogs are cool!
Tatalunin namin kayong
Tatalunin namin kayong lahat! Who? Anong who? Hoy frogs! Slogan ng bunnies yan! Ninakaw nyo na naman! Anong bunnies? Rebels na kayo, di ba? Sa amin na ngayon to gagamitin namin. Oo, mga rebels kami, pero mga bunnies pa rin kami, kaya ayoko maririnig ulit yung slogan namin sa inyo. Ice, strawberry mojito please. Thank you. Ano, natalo ba natin siya? Oo, sigurado. Nakita mo, inis na inis siya. Ice, strawberry mojito please.
Ice, strawberry mojito, please.
Okay, apat na mojito daw, please.
Oo, yun din yung order ni Diana. Dima, ayan na si Diana. Kunin mo na yung rabbit. Bilis.
Green, wag ngayon. Pupuntahan ko na lang siya sa bahay niya, doon ko kukunin, okay?
Ah, ganon. Pupunta ka sa bahay niya. Kaninong bahay ka ba pupunta? Mag-decide ka na.
Leila, my love, bakit malungkot ka? May nang-away ba sa'yo? Anong problema?
Ryan, hindi. Alam mo naman na mahal kita, diba? Okay naman yung relationship natin. Kaya lang malungkot lang talaga ako na wala yung best friend ko sa akin.
Hi, yang yanang yan na naman. Gusto mo hanap kita ng bagong friend? Marami akong kilalang girls.
Ano? Marami kang kilalang girls? Ryan, anong klaseng girls yan?
Eh di sa dance class tsaka drawing class ko, ano ka ba?
Saan pa? <laughs> Sigurado magugulat si Diana. Masyashock siya. Ang dami natin sinaping.
<laughs> Ikaw na naman, Layla. Tara, hanapin na natin si Diana.
Yana, alam ko blacklist mo ko. Pero ayaw mo ba talaga akong kausapin?
Hindi. Ayoko. Yana, ano ba?
Yana, ano ba?
Halika na.
Halika na!
Okay, nandiyan na ako.
Okay, Ryan. Ihanap mo ko ng bagong friend.
No problem. Ano gusto mo? Brunette, blondie, o redhead?
Ryan, kahit ano.
Hi, Diana!
Hi, Diana!
Hello girls! Sa wakas dumating din kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay. Mag-isa lang ako nakaupo dito. Lahat sila nakatingin sa akin. Diana, hindi ka dapat nag-oversleep. Tingnan mo, ang dami naming nabiling maganda. Isusuot ko to sa bakasyon.
Diana, tingnan mo tong binili ko. Pink sweater. Ang ganda, diba? Kaya lang ang mahal.
Diana, bumili ako ng dalawang skirt. Yung isa glittery. Siguradong bagay sa akin.
Girls, binili niyo ba ako ng kahit ano?
Diana, tinatanong ba yan? Siyempre, binili ka namin. Yana?
Diana, syempre hindi ka namin nakalimutan. Binili ka namin ng chain. Di ba gusto mo to?
Oh, ang sweet naman. Ice, tatlo pang mojito, please. Bakit ba kailangan ipagyabang pa nila yung sinaping nila dito sa cafe? Nakakainis.
Ano to? Unboxing? Ang cool naman ng mga outfits na binili ng Rebels.
Oo, marami kasi silang pera. Girls, hindi tayo naiinggit, di ba? Hindi tayo naiinggit. Mas cool tayo sa kanila.
Hindi tayo naiinggit, pero nakakainis, di ba? Nag-shopping na naman sila. Eh ako nga one week ko nang suot to. Tapos sila pa shopping-shopping lang everyday.
Dima, bibilang ako ng tatlo. Kapag hindi mo pa kinuha yung rabbit sa kanya, ako mismo ang kukuha.
Green, ano ka ba? Di ba nasa bahay nga niya yung rabbit?
Ibigay mo sa akin yung rabbit bukas na bukas din.
Okay. Gusto mo, Karina, punta tayo sa butik bukas?
Seryoso? Saang butik?
Kung saan namimili sila Diana.
Yes, anong ibibili mo sa akin doon?
Bagong damit, syempre. Pizza, anong order ng mga rebels?
Tatlong strawberry mojito.
Ano pang ginagawa mo? Gawin mo na.
Ice, ikaw yung gumawa. Waitress lang ako dito, ikaw yung bartender.
Ano? Huwag mo akong kinakausap ng ganyan, ha? Oo! Okay guys, sana naman pasayahin niyo ako. Ano, nag-prepare ba kayo ng dance number niyo? Meron ba?
Yes, Teacher Mike, nag-prepare kami ng dance. Kaya lang.
Hindi kami sigurado kung magugustuhan mo.
Oo nga, Teacher Mike. Parang ayaw ko isayaw to. Baka tawanan ako ng mga boys. Ano ka ba, bro? Okay lang naman yung dance natin. Well guys, ipakita niyo sa akin. I-surprise niyo si Teacher Mike.
Okay guys, ready na kayo? Teacher Mike, panoorin mo yung sayaw namin. Game?
1, 2, 3, 4, 5, 6!
Oy, tama na. Stop, stop!
Ano sa tingin mo, Teacher Mike?
Ah, okay naman eh. Pero pwede bang i-revise nyo? Kasi sobra yung mga kembot ng puwet nyo eh.
Teacher Mike, anong sobra? Lahat naman ganyan sumayaw ngayon, no?
Kung walang kembot ng puwet, walang manonood sa sayaw namin. Kahit naman ikaw, Teacher Mike, ganyan ka sumayaw, di ba?
Okay, Teacher Mike, aayusin na namin yung dance namin.
Oo guys, please ayusin nyo. Ang manonood sa inyo, mga teachers, mga parents, tsaka yung headmaster. Huwag nyo akong ipahiya.
Okay, Teacher Mike, i-revise namin yung dance steps namin.
Magiging proud kayo sa amin. Pagmamalaki mo yung mga losers.
Teacher Mike, sigurado yung dance namin yung pinaka
Teacher Mike, kailangan ka namin makausap. Hoy losers, labas nga kayo. Boys, sandali lang ha. Okay guys, make me proud, okay? Teacher Mike, hindi ka namin bibiguin. Hoy, tabi dyan, padaan nga. Boys, ano yun? Sara niyo yung pinto.
Max, yung pinto daw. Tulungan mo kami, Teacher Mike. Ikaw na lang last chance namin. Teacher Mike, kausapin mo yung mga rebels. Teacher Mike, hindi kami nagte-training ngayon kasi wala yung mga cheerleaders. Kapag wala sila, wala kami motivation. Oh, Teacher Mike, namimiss ko na si Diana. Teacher Mike, hindi kami makapag-training. Sandali lang, gusto nyong kausapin ko yung mga girls para mag-training ulit o para bumalik sa inyo? Ano ba doon? Linawin nyo nga. Teacher Mike, dapat bumalik muna yung mga cheerleaders sa mga basketball players para matuloy yung training. Naiintindihan nyo ba? Yung relationship muna nila. Mga buwisit kayo. Hindi nyo ba alam paano suyuin ang mga babae? Bigyan nyo ng bulaklak, regalo, babalik sila sa inyo. Teacher Mike, hindi mo kilala sila Diana. Hindi sila basta-basta. Wala silang pakialam sa mga ganyan, Teacher Mike. Ako nga, nakalimutan ko ano gusto ni Kitty eh. Gusto niya ng bear. Tapos si Diana gusto ng rabbit. Alam ko, mascot, manahimik ka nga dyan. Guys, kayang-kaya nyo na yan. Ibalik nyo yung mga cheerleaders sa inyo dahil malapit na ang holiday. Gusto nyo ba ng bakasyon ng walang girlfriends? Teacher Mike, thank you. Ang laki talaga ng tulong. Ang laking tulong. Guys, tara. Kailangan na natin mag-isip at kumilos. Smiley, akin na lang yung bear. Bilhin mo. Good luck, guys. Anytime, pwede nyo akong tanungin for advice.
Diana, ano yung pinapakinggan mo? Parinig nga, bago ba yan?
Oo, ito yung bago kong kanta. Mapapakinggan nyo rin kapag na-release ko na. Ang cool. Diana, alisin mo yung headphones mo. Gusto ko marinig. Ako rin? Hindi na ako makapaghintay. Okay, sige, ipaparinig ko na nga. By the way, nasulat nyo na ba lahat ng notes? Girls, ang galing ng training natin.
Kapag ganun tayo lagi mag-training, sigurado tayo yung magiging pinakamagaling.
Girls,
kailangan natin ng bagong slogan. Ang pangit ng slogan natin.
Ano? Anong sabi mong pangit? Nanalo kami sa mga competition dahil dyan.
Nagsasuggest lang ako, masama ba? Mag-ingat ka sa mga sinasabi mo, Sophie.
Girls, wag na kayo mag-away. Team tayo. Basta, ang tandaan nyo, ang goal natin ay talunin ang mga bunnies. Girls, napansin nyo, nung dumating yung fourth member nila, lalo silang yumabang. Masyado silang ma-feeling. Anong pangalan ng new girl?
Diana, Sophie daw.
Ano girls, magta-training ba tayo? Isusuot na ba natin yung mga uniforms natin? Okay. Girls, let's go! Nakita niyo girls, kinabahan na sila sa atin. Akala nila matatalo na sila.
Isang buwan lang tayo mag-training, sigurado mananalo tayo. Oo, mananalo tayo. Kaya lang wala tayong team captain. Gusto niyo ba ako na lang maging team captain niyo? Ako na lang.
Mayabang ka rin, no? Makinig ka, Sophie. More than 1 year na ako sa cheerleading. Sa tingin mo, papayag ako na maging ikaw yung team captain? Ako lang ang pwedeng maging team captain dito.
Bakit galit siya? Kasi hanggang ngayon, hindi pa siya nagiging team captain. Hindi mo dapat sinabi yon, Sophie.
Girls, balik cheerleading na tayo. Isusuot na ulit natin yung mga uniforms natin. Ano girls, ready na ba kayo? Siyempre naman, ready na ako, no? Ah, girls, sinong kumuha ng pom-poms ko? Bakit nasa sahig? Oo nga, dito lang yan nakalagay. Kapag nalaman ko kung sinong gumalaw ng pom-poms ko, lagot siya sa akin. Pom-poms ko to.
Ibig sabihin, cheerleader na ako ngayon, ha?
Hoy, kay Mary to, no? Hindi sa'yo.
Ibig sabihin, alisin na natin si Mary.
Well, Yana, in your dreams.
Girls, pwede ba ako pumasok? Hindi naman kayo nagbibihis, no?
<gasps> Ano ba yan? Basketball players? Anong ginagawa nila dito? Hoy, nagpapalit kami ng damit. Umalis nga kayo dyan! Hindi nyo ba nakikita nagpapalit kami ng damit dito?
Girls, too late na. Nakapasok na yung ulo niya dito sa gym.
Girls, please, pwede ba akong pumasok?
Please, girls, pwede ba kami pumasok?
Bakit? Importante ba yan? Kung hindi, hindi namin kayo kakausapin. Kahit importante yan, hindi ko sila kakausapin. Girls, hindi nyo dapat sila pinapasok. Magte-training tayo.
Girls, pakinggan nyo naman yung mga basketball players. Promise daw nila, magbabago na sila. Kitty, namimiss na kita. Hi girls, wala ba si Mary ko? Namimiss ko na siya. Diana, oh, ang cute ng bear. Para sa'yo to, para sa'yo.
Halata namang nagsisinungaling sila. Actually, favorite ko yung mga rabbit. Oo, kahapon binigyan siya ni Dima ng rabbit. Siya mismo yung gumawa.
Naiintindihan nyo guys, hindi nila kayo patatawarin, kaya pwede lumabas na kayo dito.
Ay. Tama na yan, Bunnies. Naturuan nyo na sila ng leksyon.
Mascot, kinakampihan mo ba yung mga basketball players? Kayo, basketball players, umalis na kayo. Ikaw, mascot, sasama ka ba sa amin? Sasama ka ba sa training namin?
Magti-training muna kami. Try nyo ulit next time. Okay. Bye, girls.
Mascot, pwede ba? Huwag mong tulungan yung mga basketball players. Ang trabaho mo, maging mascot namin. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye guys! See you next time! Magte-training na kami. Oo, magte-training na kami. Bye!